Good morning, mga idol. So karon, mga idol, di ami sa mercado na po, mga idol. Gahulat-hulat na po may pasahero diri, mga idol. Karong adlaw, mga idol, San Juan. Basi na lang naay daghang pasahero ron, mga idol. Di akong amigo, mga idol, oh. Nagkita na po mi diri sa mercado.
Oh, mga idol, maligo tag dagat ninyo. Dagko kay dagat ron.
May siya kay napuno ni siya pasahero kay buntag. Sayo siguro nang nigawas.
Oh, punog hangin.
<laughs> Bitaw, mga idol, hulat-hulat mi pasahero diri kay basig masakyan mi. Kay San Juan maron daghang mga ligo siguro sa dagat. Mamasi ra mi diri basig naay mosakay. Yon ani naman gining tricycle driver kay
Oh, Mga idol, daghang mga ligo ug mudugang minduhan na samot nagikadaghan.
<laughs> Kaya boss, og maligo tarong dagat kay San Juan niya daghan man kay nga ligo, hugaw mang dagat ron.
Aw, atong ialaw nga dili lang ihian. Dili lang mangihi kay gadugol-dugol rata.
Pero dako ang dagat ron goy.
Dako,
Wa po'y kaligo ron.
Maligo ta.
Ako din ako maligo, masahero ra ko kay wa pa ko'y abot.
<laughs> Ako ligo ko ron kay sa katuig. Oh, mga ka-idol, sa katuig murag wa jud ko'y usa nga kinaligwag dagat mo na maligo jud ko ron.
<laughs> Bitaw, mga idol, shout out yung tanan diha sa ato mga viewers, ato mga solid nga supporters. Daghang kayong salamat, mga idol, sa inyong suporta, mga idol. Ang amo diri, mga idol, lingaw-lingaw ra ni mintras wala may pasahero, maka-standby may lingaw-lingaw ra ni amo, mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.